Ah, kumusta yung, ah, turismo diyan sa bayan ninyo, Mayor?
Ah, sa aming bayan po ay ah, may mga iba't ibang ano, ah, sa tourism may iba't ibang kategorya po, ano ho.
Mm. Mm.
Meron pong pangmasa, meron pong pang foreigners, at meron pong ah, sa, may may three, three or four star resort po dito, dalawa.
Mm.
Merong ah, beach resort at may mountain resort po. Eh, nakipag-ugnayan po kami sa sa MinSU. Ah, pinag-aaralan yung mga magagandang diving spot po dito sa amin.
Mm.
Meron po kami dito nga <coughs> ah, ah, sanctuary na talagang ang daming isda po na pwedeng ah, ah, mag- maging di- diving ah, spot po.
Mm. Hmm.
<clears throat>
Yung Lake Darayaw, ano yung makikita rito, ah, Mayor?
Ah, sa ano po 'yun? Sa sa itaas, sa, sa bundok po, sa mga ah, eight hours po ang ang hiking.
Mm. Ah, bagay sa mga hikers o mga mga mountain climbers.
Oo. Oo, pwede po sa hikers.
Mm.
Tapos kailan lang po may grupo po ng mga ng mga bikers, ah, mga ano motor, ah, mga yung mga motor na two hundred c c po na pangbundok ay na last week po umakyat po sa Mansalay, sa Panaytayan, ay naki, nakausap ko po na na ano talaga nila napakaganda. Parang pa, ang lamig po ay parang Tagaytay.
Ah.